Lampas 175 tao ang nawawala at 14 na tao ang nakumpirmang patay sa isang mudslide sa Washington State. Isang landslide ang biglang tumama sa maliit na bayan ng Oso, 55 miles northeast ng Seattle noong Linggo. Ang maliit na bundok ay bumigay matapos ang isang buwang pag-ulan kung saan bumagsak ang tubig na karaniwan ay naiipon sa loob ng isang taon.
I was coming down the hill, I just saw the darkness, like somebody wants to grab you from the, and everything was gone.
Ang death toll ay mabilis na tumalon mula 3 hanggang 14 at ito ay sa unang araw pa lang. Dumating ang rescue workers mula sa Portland, Oregon at Vancouver, Canada para tumulong sa eksena. Pinirmahan ni President Barack Obama ang isang emergency declaration kung saan magbibigay ng tulong ang gobyerno sa lahat ng relief efforts.
Fire department came in an emergency and told us we all had to evacuate.
We're gonna lose our house. We have a brand new house up.
Mahigit 100 properties ang natamaan ng alon ng putik. 49 dito ay may bahay o mobile home at 25 sa mga bahay na yon ay palaging okupado.